Reveal!
What? Oh!
Ay.
Oh, di ba? Iba sa personal eh.
Yan.
Oo.
Oh.
Ayan.
Oh.
Nakakatakot.
Shining, shimmering, splendid.
Close!
Close.
Yan. Okay.
Parang iba yung dating, no? Kapag sa salamin mo tinitingnan.
Bakit? Wag!
What? Hoy!
<laughs> Oo.
Oo.
Eto, hakbanger number two.
Okay. <laughs> Reveal!
Hoy!
Ay!
Oy, si Tatay Noe.
Oh, ay, iba yung ngiti.
Ano yun? Ano yun?
Oy! Oy!
Hala!
Sabi, sandali, sandali,
Nag-finger heart!
Sabi ni Tatay Noe.
sandali, sandali, sandali. Si, ano, si, ano? si Tatay Noe, gusto niya mag-finger heart.
Oh.
Pero sabi niya ganun lang.
Hindi umaabot. <laughs>
Bakit di po umabot?
Nalito lang.
Tay, ganun po, tay.
Yan!
Yan!
Cl- close!
Oh, nakita mo yung nakita mo yung kaway ni Nanay Cynthia?
Gwapo ni Tatay Noe.
Ano?
Oh.
Parang nagpunas ng salamin eh.
<laughs>
Ang daming ikot eh, no?
Ang ganda ng smile ni Tatay Noe.
Thank you, thank you, Tatay Noe. Ngayon naman, si Tatay Ising na. Naku, kumapit kayo. Kumapit ka at Nanay Cynthia, eto na, makikita mo na si Tatay Ising.
Ang naniniwala sa kasabihan na wala sa edad ang pag-ibig.
Yes, reveal!
Ah!
Ah!
Grabe!
Hey, hey, let's go!
Hey, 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 hey,
Eh! Ay, sumayaw!
Let's
Sinayawan eh!
hey!
go! Hey, come on, let's go!
Close! Close!
Ang hirap pala mag-ballroom pag may salamin sa gitna, ano?
<laughs>
Mahirap. O, Jong, pakialalayan mo lang si Nanay
Nanay, uh,
Ay, hello.
Cynthia.
Ayan, da.
Nanay Cynthia, upo na po kayo.
Nanay Cynthia, oh, puna po kayo.
Ngayon naman po ang may <laughs> pagkakataon na meron po kayong pabababain o paaakyatin sa ating mga uh, hakbangers base po sa kanilang pisikal na kaanyuan.
Yes.
Sa nakita po ninyo, Nay.
Yes.
O, simulan na natin kay hakbanger number one.
One.
Akyat po ba or baba?
O baba.
Sabi niya, taas siya. Ay, baba siya kanina.
Oo.
Opo, baba po.
Diba?
Bumaba siya.
Eh di okay.
Bababa po siya.
Oo! Oo! Alam niyo, sabi ni Tatay Boy, parang nanay niya na raw kayo.
Oo nga eh.
Ano pong masasabi niyo ron?
Bad yun, ano?
Bad yun, ano? Oo. Bababa na siya.
Kaya,
Baba.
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 baba raw, Tatay Boy.
Tito, thank you po, Kuya Boy.
Okay.
Ah,
Iyan.
So ano naman po ang desisyon ninyo kay hakbanger number two, si Tatay Noe?
Noe.
No way.
Akyat o baba?
Siya po yung nagganyan sa inyo kanina.
Um, taas.
Nag-finger heart.
Akyat, akyat.
Taas. Ay,
Akyat?
Akyat.
akyat.
Akyat daw, Tatay Noe!
Akyat! Matindi ang labanan today.
Chang, Chang, lilinawin ko lang, iba po yung akit sa taas, ha? Pagtaas kasi.
Oo, iba po yung taas.
Oo, baka kunin, eh. Oh.
O, maalala po natin, ang mananalo rito, magkakaroon, mananalo ng isang box na white flower. Yes.
Gusto ko yan.
Yes.
Ito na.
<laughs> Flower tree, Chang.
Para kay hakbanger number three, Nanay Cynthia, akyat po ba or baba?
Baba.
Baba!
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 Bakit to?
Bakit po?
Um,
Bakit daw ho baba?
hindi, hindi din maganda yung sinabi niya kanina eh.
Ay!
Alin dun ho?
Diba?
Alin dun?
Hindi.
Alam mo, sabi niya wala raw, wala raw sa edad ng pagmamahal.
Sabi niya.
Oo, sabi niya po.
Um,
<laughs>
sige.
Lahat po ng sinabi niya, magaganda po.
Ano po? Ano po? Ano po?
Siguro taas.
Ah, akyat! Akyat na!
Akyat! Akyat!
Oy, akyat na!
Akyat na!
Akyat!
Hey, hey, hey! Let's go!
Sandali lang! Sandali lang ha!
Let's go! Let's go!
Sandali lang!
Yes, Bong!
Sabi ni Tatay Noe, ano ba yan? May karibal pa! <laughs> Akala ko solo na ako eh.
Oh, Nanay
Akala ko sure win.
Oh,
Cynthia, dalawa po yung pinakyat nyo. Dalawa po yung nasa taas. Kaya lang, isa lang po ang makakadate nyo. So, meron po kayo kailangan pababaing isa.
Coach Jong, baka naman dalawa
Oo.
pimili na po kayo.
pinili. Baka dalawang pinili para kay Nanay Rosie. Isa.
<laughs>
Magpasalamat muna tayo kay Tatay Bong.
Yes.
Thank you po, Tatay
Tatay,
Salamat po.
Bong.
thank you po, Kuya Boy. Ha?
Mismatch na po kayo.
Thank you po sa pagsali.
Thank you po. Salamat po.
Okay, Nanay Cynthia, ngayon po kailangan nyo na po mamili sa dalawa, kay Tatay Ising at kay Tatay Noe. Sino po ang pabababain nyo? Yung pabababain nyo po, yun po ay uuwi na.
Oh.
Hindi niyo po yun pinipili, mm. yung bababa.
Ah, ganon.
Sino po kay na Tatay Noe at na Tatay Ising? Sabi niya, ay ganun.
Oh, bibigyan ko po kayo ng isang pagkakataon para masulya pa yung dalawa. Ayan po.
Ah, tingnan po ninyo.
Yan.
Sino po ba ang...
Wow! Kumakamay pa siya! Kumakamay pa eh!
<laughs> Oh. Ngayon po,
Ang lagkit ng tingin ni Tatay Noe!
balik tayo.
Grabe ang madlang people, oh!
Sino po? Sino po ang inyong
Excited!
Pero iba rin ang tingin ni Tatay Ising.
pabababain? Ang uh, sasabihin niyo po, ang pabababain ko ay si...
Um, ang pababaing, pabababaing ko ay si, si Ising.
Oh!
Oh!
Oh.
Oh.
Thank you po, Tatay Ising.
Tatay, thank you.
Maraming salamat.
So, ibig sabihin, ikaw na po, Tatay Noe, ang makakadate ni Nanay Cynthia.
Wow, sumasayaw! Sumasayaw pa ba?
Hey! Hey!
Hayala!
Hey! Hey!
Hingi!
Hey! Hey!
Diyo, sayaw mo ba si...
Hey! Let's go, Kim Chiu!
Haya! Parang mas masaya siyang sumasayaw ah.
Let's go! Let's go! Let's go, Kim Chiu!
Sa pinili siya, mga kaibigan.
<laughs>
Haya! Hala! Hingi!
Okay na po. Salamat po.
Okay.
Salamat po.
Salamat po.
Okay, Nanay Cynthia. Si Meet Tatay Noe.
Si Tatay Noe na po ang inyong makakadate.
Yes!
Step in the name of love.
Ganda ng birthday today!
Wow! Pasalamatan din po natin si Hype Bestie Rossi at thank you din po sa Ilos Home para sa date ng nag-match na pares. Doon po sila magde-date.
Wish Jong, kasama tayo sa date nito.
Yes. <laughs>
<laughs> Baka makasama.
Happy birthday, Tatay Noe!
Ayun!
Yeah.
Happy birthday!
Humakbang at iyong makikita ang taong pwedeng magbigay sa iyo ng inspirasyon at ligaya dito sa Step
Oy! Step in
Step in
in the
the name
the
Name of Love.
of love.
Tawag ng tanghalan na sa pagbabaligyan ng R-Show!
Our
Our
R
It's Showtime!
Ay, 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 ay.